Okay, ayan, uh, ito yung palay na malapit na lang anihin dito sa katabi natin. Ito ay uh, triple two variety. Pero tinamaan din ng uh, brown planthoppers. Ayan na. Uh. At uh, nakikita ko na bumabagsak. Araw-araw dumadami yung uh, pagdapa ng palay. Yan ang uh, sanhi o damage na dinulot ng brown planthopper. Dito rin sa katabi niya, ayan, ang ganda pa naman ng bunga, ha? Pero may tama rin yan. Ayan, ha, yun doon, dapa na. Ayan ang uh, napakasaklap. Ang tagal uh, hinintay. Pero sa isang iglap, mawawala lahat ang uh, pinaghirapan mo dahil nga sa pesteng brown planthopper. Ayan o, ang daming uh, natumba na sa gitna. Medyo matigas na yung laman. So ilang araw na lang anihin na to. Sana hindi maubos ang palay na to. Hindi sana dumapa lahat. So kailangan ma-harvest na to kahit na medyo mamura-mura pa. Kaya ang sanhi ng brown planthopper.